Nagkalakas na ng loob si Alden Richards dati na aminin mismo sa publiko ang naging relasyon nila ni Maine Mendoza sa kanyang ginawang interview. Dapat ay sunod-sunurin na nila ito, lalong-lalo na si Maine Mendoza. Dapat magsalita na rin siya kung ano ang naging feelings niya dati kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo, parang nabaliktad ang panahon kung dati-rati ay si Maine Mendoza ang nagpapahayag ng feelings pagdating kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo sa kalyeserye na walang ka-script-script ay talagang makikita mo sa mga mata ni Maine Mendoza ang kanyang pag-iyak, ang kanyang mga tunay na nararamdaman patungkol kay Alden Richards. Ngunit si Alden Richards ay nakikita natin na talagang paswitams lang kay Maine Mendoza. Kaya noon ay napagbintangan si Alden Richards na ginagamit lang si Maine Mendoza. Ngunit pagdating ng mga ilang taon ay nabaliktad ang panahon. Si Alden Richards na mismo ang umamin na talagang nagustuhan niya si Maine Mendoza noon pa man. At nang nabalita nga ang ginawa nilang pagpapakasal ay tila tuloy-tuloy na ito at talagang sumasakto sa mga ikinikwento ni Alden Richards noon pa man sa kalyeserye. At makikita mo na hindi nagsisinungaling si Alden Richards at hindi pinipeke ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza. Ngunit ngayon, si Maine Mendoza naman ngayon ang tila tahimik sa kanilang relasyon ni Alden Richards. Dahil na rin siguro ito sa pagmamatured ng utak ni Maine Mendoza. Kung dati-rati kasi ay napakaraming bashers ang talagang sinisira siya. Ngayon, kahit hindi niya magpahayag ng feelings kay Alden Richards ay naiintindihan ito ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na nakasuporta ito sa simula pa lamang sa kanilang dalawa. Kaya ganun pa man ay talagang makikita mo ang history ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi lamang gawa-gawa, ngunit totoong istorya. Ito ang hindi makita ng mga bashers. Kaya ganun na lang ang paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang mga nakakaalam ng tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na mga true-blooded AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga O F W at mga seniors, na sa simula pa lamang ay talagang nariyan na at nagmamatiyag sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nyo basta-basta maluloko dahil nga naman sa simula pa lamang ay nakatutok na ang buong true-blooded AlDub Nation sa kanilang dalawa at kahit kailanman hindi-hindi nyo sila masisira dahil nakapundar na ng pagmamahal ang mga ito pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At kahit kailanman, hindi nyo mabe-brainwash ito na sirain at tumiwalag sa pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kayo lamang ang mahihirapang mga bashers na patunayan na wala silang relasyon dahil pagdating sa buong AlDub Nation ay alam ang totoo pagdating sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Matagal nang inamin ni Alden Richards ang pagmamahal niya kay Maine Mendoza. Hindi lang naniniwala ang mga bashers dito dahil sila ay nagbibingi-bingihan o nagbubulag-bulagan dahil kitang-kita naman ang ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards dati na hindi nila ito maidi-deny dahil nga sa mga ikinikilos ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kahit sa panahon pa lang ng pag-uumpisa ng kalyeserye ay makikita nila ang sweetness dito. Kaya nga dito nabuo ang katawagan na aktingan lang ito na talaga namang sineryoso ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang role. Kahit ito lamang ay isang aktingan, dagdag pa rito ang mga naririnig na mga balita patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo ay umiikot sa mga celebrities ang ugali ni Alden Richards. Kung matatandaan nyo ay sinabi na rin ni Kathryn Bernardo na marami siyang naririnig na kabutihan na ginagawa ni Alden Richards sa kanyang mga kaibigan. E yung relasyon niya pa kaya kay Maine Mendoza, talagang sa kanila mo lang malalaman ito. Kaya nga hanggang ngayon ay walang nagtatangka kay Alden Richards dahil alam nila kung ano talaga ang estado ng love life ni Alden Richards na kahit kailanman ay hindi nila magagawa kay Alden Richards at Maine Mendoza ito dahil na rin sa makakalaban nila ang buong AlDub Nation na kayang sirain ang kanilang mga karir kung pagpipilitan nilang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Sino nga ba ang magpapatunay ng tunay na naging relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang naging pagpapakasal nila noon kung hindi ang sarili nilang mga Dabarkads? Naungkat nga sa ginawang kasal ni Jose Manalo at ni Mergy ang tila ay ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards noong panahon pa ng kalyeserye. Kung matatandaan nyo ay mismong si Bossing Vic Sotto na ang nagsasabi sa naging kasal nilang dalawa at ito ay sinusundan pa ni Jose Manalo na alam naman natin na napaka-close dati kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dito mo palang malalaman na ang pag-iimbita ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kasal ni Jose Manalo ay tila nagpapatunay kung gaano talaga maalam ang mga Dabarkads patunay sa naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards noon. Dagdag pa, hindi lang talaga si Jose at si Bossing ang nakakaalam nito. Ngunit halos lahat ng Dabarkads ay inaasar si Maine Mendoza at Alden Richards dati At ito ay hindi naiintindihan ngayon ng mga bagong kasamahan nila, katulad na lang nila Karen, Miles Ocampo at Atasha Muhlach. Yan nga ang mga hindi nakasaksi sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at sa naging pagsasama nila, bagamat hindi nila nasaksihan ito. Ngunit pagkita nila ito sa kasal ni Jose Manalo at ni Mergene ay tila nagulantang ito sa inasal ni Maine Mendoza at Alden Richards pagdating sa mga pribado nilang ginawa. Diyan talaga mapapatunayan na tunay ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi lamang sila dito nagpapanggap para sa kanilang sa mga sarili. Hindi rin naman kasi natin masisisi ang mga baguhan sa Eat Bulaga kung hindi nila alam ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang maganda dito, ang mga original na Dabarkads ang nakakaalam nito. Kahit nga si Pia Guanio na nasa ibang network din ay alam ito. Kaya kahit ano pang gawin ng mga bashers nila ay hindi nila kayang mapaghiwalay si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya mahirap din ang sitwasyon ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ang mas mahalaga lang dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon. At lalong-lalo na, hindi ito basta-basta masisira dahil ito ay napakaraming resibo na. Pagkita mo pa lamang sa mga internet at sa mga Google searches ay makikita mo talaga ang history ng kanilang pinagdaanan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just wanna love you, baby, let me love you. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy.